Isang mapagpalang araw naman, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata 26, talata 36 hanggang 46. <clears throat> Sabi po dito, medyo mahaba po siya, no? Ito po tungkol sa pananalangin ng ating Panginoon sa lugar po ng Getsemani. At isinama sila ni Jesus sa isang lugar na tinatawag na Getsemani. Sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Dito muna kayo, mananalangin ako sa dako roon." Ngunit isinama niya si Pedro at ang dalawang anak ni Zebedeo. At nagsimulang mabagabag at maghirap ang kanyang kalooban. Sinabi niya sa kanila, "Ang puso ko'y tigib ng hapis na halos ikamatay ko. Maghintay kayo rito at makipagpuyat sa akin." Pagkalayo ng kaunti, nagpatira pa siya at nanalangin, "Ama ko, kung maaari ilayo mo sa akin ang saro ng paghihirap na ito. Gayunman, huwag ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang mangyari." Nagbalik siya at nadatnan niyang natutulog ang tatlong alagad. Sinabi niya kay Pedro, "Talaga bang hindi kayo makapagpupuyat ng kasama ko kahit isang oras man lamang? Magpuyat kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu ay nakahanda, ngunit mahina ang laman." Muli siyang lumayo at nanalangin, "Ama ko, kung hindi maiaalis ang sarong ito nang hindi ko iinumin, mangyari ang iyong kalooban." Muli siya nagbalik at nadatnan na namang niya silang natutulog sapagkat sila'y antok na antok. Iniwan niya uli ang tatlong alagad at muli siyang nanalangin. At iyon din ang sinabi. Nagbalik na naman siya sa mga alagad at sinabi sa kanila, "Natutulog pa ba kayo at nagpapahinga? Dumating na ang oras na ipagkakanulo ang Anak ng Tao sa mga makasalanan. Tayo na, narito na ang magkakanulo sa akin." Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. <clears throat> No, ang papuri at pagsamba ay para sa Kanya lamang. Itong kaganapan, mga kapatid, sa Getsemani, ito po yung nalalapit na na pagharap ng ating Panginoon sa kamatayan, no, sa krus ng Kalbaryo upang bayaran yung mga kasalanan po natin, di ba? At dito makikita natin ay may mga pagtatalong nangyayari, no? Pagtatalo sa Sa buhay ng ating Panginoon. At hindi lamang yun, pwede rin mangyari talaga sa atin, no? At nagaganap din sa buhay po natin. Ano ba yung mga bagay na yon na battle, no? Na paglalaban, no, sa buhay natin at nangyari rin sa ating Panginoon. Yung una doon is yung ano ba yung dapat manaig? <clears throat> Ano ba yung dapat manalo? Yung kalooban natin o yung kalooban ng Diyos, di ba? Kasi ng time na ito, alam naman natin is haharap na yung ating Panginoon sa pagdurusa, no? Sa sakripisyo, sa kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Ano ba yung dapat masunod, no? Ano ba yung dapat mangyari? Ano ba yung dapat manaig? Yung kalooban niya ba o yung kalooban ng Ama? Pero makikita natin dito, ang nanalo is yung kalooban pa rin ng Ama. Kasi sabi niya, <clears throat> hindi ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo ang maganap. Kasi alam naman ng ating Panginoon Kristo yung kanyang purpose eh. Bakit siya pinadala dito sa mundo is para i-offer yung buhay niya, ipakita yung dakilang pag-ibig niya sa sangkatauhan sa pamamagitan ng kanyang pag-aalay ng kanyang buhay. No? Kasi alam niya eh, alam niya yung purpose niya, bakit. Kaya alam niya na kailangan masunod yung kalooban ng Diyos. Ano ibig sabihin? Ganun din sa atin. Kung alam natin yung purpose natin, bakit tayo naglilingkod sa Panginoon, hindi yung kalooban natin dapat masunod, kundi yung kalooban ng Diyos. Nawawala lang tayo minsan sa direksyon ng ating paglilingkod minsan kasi nakakalimutan natin ano ba yung purpose, bakit tayo naririto. <laughs> Di ba? Naririto tayo is para mangaral ng salita ng Diyos, ipahayag yung kabutihan ng Diyos, yung biyaya ng Diyos. Tayo ay naririto para maglingkod, hindi para tayo ang paglingkuran. Minsan kasi kapag tayo ay tumatagal na sa paglilingkod, no, parang nagkakaroon na tayo, sabi, boses, di ba? <laughs> Minsan gusto na natin tayo na ang masunod. Ayaw na natin sumunod, ang gusto na lang natin tayo na ang masunod. Di ba? Siyempre, lalo na pag marami nang <clears throat> naniniwala sa pinapahayag mo, no? Marami nang nabibless sa paglilingkod mo. Yun ang danger doon minsan, no? Akala mo, uy, marami na akong grupo. <laughs> Nagtatayo ka na ng sarili mong grupo, no? Meron ng grupo, magtatayo ka pa ng sarili mo, no? Yung mga kaanib, gusto mong susuporta sa iyo, which is hindi maganda yon, no? Hindi tayo naglilingkod sa Panginoon para gumawa ng grupo, 'di ba? Ang naririto tayo para gawin yung purpose ng Diyos, bakit tayo naririto, no? Saan ka man tinawag ng Diyos eh? <coughs> No? Saan man tayo tinawag ng Diyos? Ano man grupo, ano man ministry, o saan ka mang relihiyon, no? Kahit nga sabi nga ni ano, 'di ba, na kung nasaan ka man, be a good, no? Be a good Catholic, be a good Baptist, be a good, sabi ng ating dating Santong Papa, di ba? Di ba na kung nasaan ka, be good ka, no? Gawin mo yung anong purpose mo. Diba? Yun naman ang tungkulin natin eh. Ang Diyos kasi hindi nagkakamali yan kung saan ka inilagay.
<laughs> Hindi nagkakamali ang Diyos. Ang mahalaga doon is, ano ba yung purpose mo, bakit dyan nilagay ng Diyos? Gawin mo. No? Gawin mo yung purpose mo dyan. So, alam mo yung ano eh, alam ng Diyos eh, alam ng ating Panginoon Jesucristo yung kanyang purpose. No, ito yung kalooban ng Ama, so dapat yun ang masunod. So, ganoon din sa atin. Nawawala tayo minsan sa direksyon ng paglilingkod natin kasi hindi na yung kalooban ng Diyos ang gusto natin, kundi kalooban na natin. Di ba? Minsan pakiramdam na natin hindi na kalooban ng Diyos yung nangyayari sa atin, pero ang totoo nyo kasi ang hinahanap mo lang yung conveniente mo. <laughs> Yung magko-comfort sa'yo kasi yung mahirap ngayon eh, no? Yung tao ayaw na mag-sacrifice, yung hinihintay na lang yung comfort, no? Kung saan sila yung mas maganda, yung maganda yun, no? Yung parang ayaw na ng sakripisyo, no? Kung saan yung mas magaan, no? Pag may sacrifices na, sasabihin na hindi na kalooban ng Diyos yan kasi pinahihirapan natin yung tao. <laughs> Di ba? Pero ang totoo yun, siya lang naman yung ayaw, eh, tayo lang naman yung ayaw nating maghirap eh. Tapos gagamitin na lang natin yung ibang tao, no? Napahirap daw sa ibang tao. Pero totoo yun, <clears throat> sarili natin yung iniisip natin. Hallelujah. Ikalawa, it is the battle of ano eh, yung spirit and flesh, di ba? Ano ba yung dapat manaig? Yung laman o yung espiritu? <clears throat> Kasi nga makikita natin dito na yung mga alagad, imbes na kasamahan yung ating Panginoon sa pananalangin is tatlong beses, no, na dinatnan na natutulog. Kaya nga sabi niya, manalangin kayo para hindi kayo madaig ng tukso. Ang espiritu ay malakas pero yung katawan ay mahina. Diba? Kasi dahil antok na antok sila eh. Pero siyempre, ano ba yung dapat manguna, di ba? Kasi kung ganyan, kung katulad ako dati, nung full time ako sa Pilipinas, minsan kahit pagod ka talaga eh, di ba? Merong magpapa-pray over o merong magpapa-counseling, no? Hindi mo pwede sabihin, ay, sandali lang sis, kakatapos ko lang mag-talk, pagod pa ako eh. Di ba? Pwede mamaya na. Hindi pwedeng ganun. <laughs> Hindi pwedeng ganun. O kaya, ang galing ka sa biyahe, di ba? Tapos mapupunta ka sa mission mo. Pagod ka sa biyahe. Gusto mo man sana magpahinga, eh, pero meron nangangailangan. May mga taong humihingi ng advice. So kailangan mo pa rin ano yun, harapin yun eh. Hindi mo pwede sabihin na, ay sister, alam niyo naman, pagod ako sa biyahe, disturbo kayo eh. No? <laughs> Hindi pwedeng gano'n, no? Kung suplado yung datingan mo, eh, hindi pwedeng gano'n, di ba? Kasi, hindi ano ba yung ano eh, hindi tayo nakabase dun sa ano natin, no, sa nararamdaman natin o sa physical natin. Kasi alam natin ano ba yung purpose, no, bakit tayo ay naglilingkod sa kanya, di ba? Kasi ano yan eh, paano kung yung time na yun, ano na, napakahalaga yung advice na Na pwede mo sanang mai-advise sa kanya, no? Eh tapos inignore mo, no? Tapos yung pala may mahalaga ano na ang ano yung napakahalaga yung bagay na yun na gusto niyang marinig sa iyo, di ba? So, ganun talaga, mga kapatid, no? Pag nasa, lalo kung naglilingkod, full time tayo sa paglilingkod, kahit hindi naman full time eh. Alam natin kung ano yung priority, no? Alam natin yung priority natin is hindi sarili natin, kundi yung ikabubuti ng lahat, no? Lalo kung ito'y tungkol sa kaligtasan, aba, dapat yun ang priority natin. <laughs> No? Na mas mahalaga yun sa lahat ng bagay, yung kaligtasan, no? Sa matter na sa ikaliligtas ng isang tao, eh, importante yun. Wala nang ihihigit <laughs> doon. Di ba? Kasi yun ang pinaka main goal, no? Bakit tayo tinawag ng Panginoon? Di ba? So hindi yung ano eh, yung ano natin eh. Ha? May time kung minsan, kung kaya pa ng katawan mo at kailangan mo mangaral, mangaral ka, di ba? Hindi yung kunti-kunti lang na sakit na nararamdaman natin sa katawan natin, eh, ayaw na natin. O kaya sasabihin mo na, ibigay ko na lang yung mission ko sa iba. <laughs> Parang gano'n na lang kadali, no? So, hindi gano'n, mga kapatid. Di ba? Kasi nangangaral tayo nga, ano, kung minsan sinisigaw pa natin, mga kapatid, kung kailan ka nga may sakit, dapat kang lumapit sa Panginoon, eh. Di ba? Kung saan ka nga may problema, dapat the more kang lumapit sa Panginoon. Tapos pag tayo na yung may karamdaman, tayo na yung mga problema, tayo pa yung unang so-surrender, di ba? So, hindi ganon. Ang espiritu kasi, yun ang magbibigay ng lakas sa atin. No? Sabi nga ni San Pablo, kung saan ako mahina, doon ako lumalakas. Kasi minsan may mga makikita ka na ano, yung mga tao na alam mong ano na eh, pagod na pagod na yung katawan nila. Yung parang, yung ano na parang talo na eh, no? Katulad sa mga ano, sa mga sports, alam mo parang talo na eh. Pero bakit sila nagpapatuloy? Kasi yung spirit nila eh, no? Yung willingness ng spirit nila na manalo, di ba? Yun ang ano eh, kung sa atin pa, di ba? Parang sa dati sa Gilas, di ba? Puso, puso, yan. <laughs> Yung spirit na lang eh, no? Yung spirit na lang yung nagbibigay talagang ng lakas kasi kung physical lang mo, pagod na eh, pagod na pagod na sila eh sa laro eh. Pero bakit sila nagpapatuloy? Kasi yung spirit nila eh, no? They are willing to fight until the end, no? Ganun yun eh. Yun ang kahalagahan kapag ang espiritu yung nangingibabaw, no? Kaysa sa laman. Kasi ang laman may limitasyon eh, pero ang spirit wala. <laughs> Di ba? Yung physical kasi talaga, ano yun, may limitasyon yun, pero yung espiritu, wala yun eh, no? Kaya nga kung ihayaan natin yung espiritu mag-take over sa katawan natin, lalo na kapag na paggawa, no, sa kalooban ng Panginoon, alam natin mapagtatagumpayan natin 'yan, no? Kasi makita niyo kahit ang ating Panginoon eh pagod na pagod na 'yun eh, no? Pero napagtagumpayan niya, no? Nagpatuloy siya sa pananalangin niya. Hindi yung laman ang nanaig sa kanya, kundi yung kanyang espiritu. Yan. At yung battle dito is about doon sa death, tsaka yung buhay at kamatayan, no? Ano ba yung mas mahalaga sa akin, yung buhay ko, yung kamatayan ko? <laughs> Diba? Siyempre, wala naman taong hindi takot mamatay. Pero siyempre, kung yun ang hinihingi ng pagkakataon para sa kalooban ng Panginoon, dapat willing tayo doon. Di ba? Willing tayo doon. Kasi sabi naman, walang tao nag-alay ng kanyang buhay sa Panginoon na mawawalan. Di ba? Kundi kung sino pa nga yung nag-iingat, siya pa yung mawawalan. Di ba? Kaya nga sabi ni San Pablo, to die is gain. Di ba? Para sa kanya yung mabuhay ka, pakinabang yun. Pero kung sa pamamagitan ng kanyang kamatayan is magbibigay ito ng karangalan, ng glory sa Panginoon, eh, mas mabuti. No, hindi niya inaaring kalugihan yung kamatayan, kundi ito isang malaking kapakinabangan. Di ba? So, yun mga kapatid eh. No? <clears throat> May mga problema tayo na dinaranas sa buhay, di ba? Ano ba yung mas mahalaga sa iyo, yung buhay dito o yung buhay na walang hanggan? Di ba? Kaya nga sabi, maangkin mo man ang lahat ng bagay sa mundong ito, kayamanan ng mundo, pero kung mahulog yung kaluluwa mo sa impyerno o mamatay ka, ano ang bagay na pwede mo ibalik para maibalik yung buhay mo? So napakahalaga pa rin mga kapatid is yung buhay kay Kristo, di ba? Yung kamatayan, lahat tayo mamamatay eh. Pero ano lang yun, pintuan lang yun eh, para sa magbubukas sa atin sa buhay na walang hanggan. Pero siyempre, dalawa yung buhay na walang hanggan, di ba? Yung sabi nga ni Sister Dolores, yung non-smoking and yung smoking area or non-smoking area. <laughs> Di ba? Dalawa yung buhay na walang hanggan. Yung kapahamakan o yung buhay na kaligayahan sa piling ng Panginoon. Di ba? Yung buhay na walang hanggan ng kaparusahan o buhay na walang hanggan na kaligayahan sa piling ng Diyos. Di ba? So yun eh mga kapatid, ano ba yung pinaka-importante sa atin? Ang mahalaga kasi doon, nagawa natin yung tungkulin natin. Hindi kasi sa ano yun, hindi yun sa haba, no? Sabihin mo naka 100 years ka na nabuhay sa mundo or 120 years. Eh kung hindi ka naman napakinabangan ng Diyos. <laughs> Di ba? Ang tanong kasi doon, napakinabangan ka ba, no? Naging kapaki-pakinabang ba yung buhay mo? Di ba? Eh, kahit maiksi lang yung tinagal natin sa mundo, at least na-serve natin yung purpose natin sa Panginoon. Yun ang pinakamahalaga. Di ba? Hindi yun parang nagpasikip lang tayo sa mundo. <laughs> So, yun lang mga kapatid, no? So, dumarating talaga sa buhay din natin yon, yung napagdaanan ng Panginoon. Yung battle, ano ba yung dapat manaig sa atin? Yung kalooban ng Diyos o yung kalooban natin? Ikalawa, ano ba dapat manaig? Yung espiritu o yung laman natin? Ikatatlo, ano ba yung mahalaga? Yung buhay ba o yung kamatayan, pag-aalay, no, ng buhay para sa Panginoon? Kasi kailangan natin, we need to die sa ating sarili. No? <clears throat> Dying of self, di ba? Mamatay, die to yourself, di ba? Mamatay tayo sa ano natin, sa sarili natin. Kasi pag hindi tayo namatay sa sarili natin, yung sarili pa rin natin yung mananaig, yung sarili pa rin natin yung masusunod. Kasi kailangan natin mamatay sa sarili po natin, di ba? Yun ang naman ang ano ng Panginoon eh. Para tayo ay mabuhay sa biyaya ng Diyos, di ba? So, yun lamang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy na tayo'y gabayan, bigyan ng biyaya, na ating mapagtagumpayan ang mga lahat ng mga challenges na ito sa buhay po natin. At naniniwala ko kung patuloy tayong susunod sa kanyang kalooban, ay patuloy din nating mararanasan ang kanyang kadakilaan, ang kanyang kabutihan sa ating